Kapatid, na-miss mo rin ba ang embutido sa piyestahan? Tara, gawa tayo. Kailangan lang natin ng itlog, bawang, sibuyas, paprika, pasas, carrots. Pwede ding maglagay ng cheese at option na lamang ito. At ang ating syempreng giniling. Ilagay natin ang ating giniling sa isang bowl at pagkatapos ay pagsasama-samahin natin ang ating mga natitira pang ingredients. Kailangan din natin ng toyo, oyster sauce at ang ating ketchup. Kapag nailagay na natin ang ating giniling sa isang bowl, pwede na rin nating isunod ang ating mga hiniwang bawang at sibuyas. Ang dami ng bawang at sibuyas ay depende sa gusto nyo. Ang inilagay ko ay isang malaking sibuyas at apat na piraso ng bawang. Ilagay na din po natin ang ating mga hiniwang carrots. Hiwain lamang po natin ito ng maliliit o kaya po ay ng maninipis. Kung wala po kayong food processor, pwede po tayong gumamit ng cheese grater kagaya po ng ginamit ko. Pagkatapos, pwede na rin po nating ilagay ang ating mga pasas. Masarap po kapag medyo madami ang ating pasas. Pampalasa din po ito. Kapatid, ilagay na din natin ang ating oyster sauce. Pasensya na po kayo at wala po tayong eksaktong takal o sukat ng ating mga ingredients dahil kapag nagluluto po ako ay tsamba lang po talaga. Dito po ako natuto. Kaya wag po kayong matatakot na sumubok din ng pagluluto. Ilagay na din po natin ang ating ketchup. Mas madami pong ketchup ang inilalagay ko at maglagay na din po tayo ng soy sauce o toyo, pampabalanse po ng ating embutido. Huwag po natin kalimutan ang ating paprika o bell pepper. Pampalasa po ito. Magiging malinamnam po ang ating embutido kapag meron po tayong ganito na bell pepper. Kaya isa lang po ang ilalagay natin, mga medium size po. Ilagay na rin po natin ang ating itlog. At pagkatapos po ay pwede na po natin itong lagyan ng ating paminta. Konti lang po ilalagay natin lalo kapag may kakain na bata para po hindi masyadong maanghang. Maglagay din po tayo ng kaunting cheese. At paghalu-haluin naman po natin ang lahat ng ating mga ingredients na inilagay po kanina para po naman maibalot natin ito sa aluminum foil at maging embutido na po. Haluin lamang po natin lahat para magsama-sama ang lasa ng mga inilagay po nating sangkap. Pwede po tayong gumamit ng gloves habang hinahalo po natin ito, pero kung wala naman po, ay pwede na rin naman po kahit wala na. Ang mahalaga lamang po ay maghugas po tayong mabuti ng ating kamay para maging malinis po ang ating ginagawang embutido. Ngayon naman po ay ihanda po natin ang ating aluminum foil. Lagyan po natin ito ng kaunting margarine o kaya naman po ay kaunting butter para hindi po kakapit ang ating mixture kapag na-steam na po natin at upang madali po natin itong matanggal kapag naluto na. Ganyan lamang po ang ginagawa ko kapag nagluluto po ako ng embutido. Kaunti lamang po ang ipapahid natin sa ating aluminum foil. Nagpapadagdag din po ng lasa ang inilalagay po nating margarine o kaya naman po ang butter.
Isang cup po ang aking inilalagay sa bawat isang embutido na ginagawa ko. Tamang-tama lamang po ang laki nito, ang sukat nito, hindi po masyadong malaki, hindi rin naman po masyadong maliit. Isang cup po ang ilalagay natin. Pwede po kayong maglagay ng nilagang itlog at saka po ng hotdog sa inyong embutido. Pero ako po, hindi na po ako nakapaglagay. Pero optional lamang naman po ito. Pwede pong meron, pwede din pong wala. Ganito lamang po ang aking pagbabalot at akin lamang pong ihuhulma ng pabilog hanggang sa ito po ay magkorteng embutido na. Ganyan lamang po. At uulitin lamang po natin ang proseso para makagawa po tayo ng maraming embutido. Sa isang kilo po na aking ginawa, ang nagawa ko po ay nasa seven to eight pieces po ng embutido na may ganito pong laki. Gugupitin lamang po natin ang dulo para maging maganda po ang ating embutido at hindi po masyadong malaki ang excess sa gilid. Ilagay na po natin ang ating mga nabalot na embutido sa ating steamer. Okay lamang po na patong-patong po ang ating mga embutido kung maliit lamang po ang ating steamer. Hindi naman po ito makakaapekto sa ating ginawang embutido. Okay lamang po yan. Ilalagay po natin o iseset po natin ang ating steamer hanggang sixty minutes po at makatapos po ang sixty minutes na ating paghihintay ay luto na po ito. Tatakpan lamang po natin ito at ito na nga po ang ating finished product. Meron na po tayong masarap na embutido. I-try nyo na din po. Pwede nyo po itong iprito or pwede nyo naman pong kainin na ng ganito ang ating embutido kasi luto na naman po ito. Pwedeng pwede ka na ngayon kapatid magluto ng embutido sa bahay. Subukan mo na rin at hindi mo na kailangan maghintay ng piyestahan o kaya ng handaan para makatikim nito. Napakadali lang. Thank you. Bye!